Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. At sa likod po ng camera ay si Daddy D. Ayan! Meron po tayong naka-display ngayon. Itlog na maalat with cheese. Oh, syempre. At meron tayong isang itlog. Meron tayong mantika, tubig, at pancake mix. Oh, napakasimple lang ng ating gagawin ngayon, guys. Isang napakasarap na merienda, pero kahit gabi na, syempre ipapakita pa rin namin sa inyo kung paano gagawin ba itong napakasimpleng bibingkang pancake. Oh, o pancake bibingka. Oh, diba? Yan, paghalu-haluin muna natin ang ating mga liquid ingredients. One half cup na tubig. Yan po ay nakalagay naman po sa instruction ng ating karton ng pancake mix. Any brand po ng pancake mix ay pwede po nating gamitin. Kasi napakasimple lang naman po na to. Lagyan natin ng dalawang kutsarang oil. Ito pong oil natin ay lagpas po to dalawang kutsara kasi pang-grease ko yung iba. Kaya ititira ko yan. And syempre ilagay natin yung nag-iisang itlog. Merong mga pancake mix po na hindi na kailangan lagyan ng itlog. Pero ito po ay add one egg ito, kaya kailangan nating dagdagan. Ibit lang natin para yung paghalo natin ng ating pancake mix ay okay na. Teka lang, gupitin ko. Ah, dali. Yan. Isang pack po. Nasa two hundred grams ito ang alam ko. Bango. Ito po ay alternative na paraan ng paggawa ng medyo mahirap gawin na bibingka. Ito po ay madali lang gawin. Mabilis lang ito kaya painitin na natin ang ating kawali. Ayan. Hinaan natin lang ang apoy kasi sa low fire po ito kailangan. Ayan. Ayan. Marami pong naghahanap ng mga gagamba kasi dyan sa paligid kaya tinatahulan ng mga aso. Usong-uso po ngayon ang paghahanap ng mga kabataan ng mga gagamba. Ayan. Anuhin po natin, ibit po natin hanggang sa mawala po yung mga buo-buo para walang mga lumps. Ganun naman po talaga ang pag, ano natin ng pancake. Alam naman po natin yan.
Um,
Habang binibit po natin yan, ay lagyan na natin to ng konting mantika. Ay, hindi naman po marami kasi may mantika na po yung ating mixture. Igigrease lang po natin para hindi lang po manikit. Konting-konti lang po. Ayan, napaka all-purpose ng ating, ano no? Ng ating ganyan. Anong tawag dito? Frying pan? Flat pan. Sa mga nagtatanong po pala sa D I Y, Mister D I Y ko po yan nabili. Pero ang dami po niyan sa Lazada saka sa Shopee. Ayan. Meron pa pong mga buo-buo. Kailangan ay wala na. Yan, okay na po ito. Oh, masyadong mabilis lang naman ang mga pangyayari. <laughs> Tingnan natin kung ma-achieve natin ang lasa ng bibingka. Oh, malinis po ang ating mga kamay. Siyempre, palaging ganon. Tingnan natin kung mainit na. Medyo mainit naman na. Pwede na nating lagyan ng pancake mix agad-agad. Siguro mga ano lang, one fourth cup. O dagdagan na lang natin pag konti. Or one half cup na lang. Ayan. Para medyo malaki. Yan. Tapos po, lagyan natin ng cheese. O, malinis po ang aking mga kamay. Inuulit ko. Ito ng buo. Lagyan po natin ng cheese. Low fire po tayo. At lagyan po natin ng itlog na maalat para achieve ang lasa ng bibingka. Wow. Yan. Dagdagan pa po natin ng konti. O, di bale na. Ano lang naman yan. Extra. Extra itlog na maalat. Baka masyado ng marami. Pero okay lang. Yan. Tapos takpan po natin. Yan. O, diba? Ganyan lang po. Tapos hihintayin lang natin na maluto. Tingnan natin kung anong mangyayari. Kasi kapag medyo okay na to, medyo nag-bubbles-bubbles na yung harapan na yan, baliktarin naman natin. O, ganyan lang. Hintayin po natin. Tapos baliktarin po natin pagkatapos.
Yan, tingnan po natin. Yan, nagbabubbles na. Sobrang bango. Alam niyo naman ang pancake, sobrang bango talaga niyan. Kailangan lang naman medyo magbubbles. Tapos mag-brown yung ilalim, guys. Tulungan natin ang ating sarili sa pag, ano, sa pagbaliktad. Mm. Yan, achieve! Ganyan talaga, guys, kailangan. Medyo ma-brown ang ilalim para ma-achieve natin ang napakagandang bibingka. Ito natin ilagay or dine. Yung isa muna. Ayan. Konti pa. O, diba? Pero kailangan lutuin natin to sa ating mga non-stick po, ah. Kasi mahirap na. Baka dumikit. Tingnan natin. Ay, <laughs> hindi pa.
Konti pa.
<laughs> Meron pang, wait lang, konti pa. Ayan, ganun talaga, trial and error. <laughs> Hindi yan Ate Jeng kung hindi nagta-trial and error. <laughs> Ayan. Hindi ako yan. Kung perfect na perfect yan. Kailangan talaga may ganon. <laughs> Ayan, o, diba? Bilis naman maluto yan eh. Sarap. Hmm? Meron pa. Hmm. Actually, yung cheese natin yan, nalulusaw na. Tingnan natin, silipin natin. Ayan, okay na to. Kasi yung cheese niya, oh, nalulusaw na. Ay, yung cheese pala talaga yun. Tayo naman eh. Yung cheese naman talaga yun. Oh, diba? Yan, oh, yung cheese po yun. Yan ang ating bibingka. Oh, diba? Meron na agad tayong bibingka in a minute. Oh, gawan ulit natin ng iba. Kasi, kailangan nating ubusin itong ating uh, mixture. Kasi, sayang naman to. Lagyan ulit natin ng ating konting mantika. Kasi, bababa naman yan yan. Kaya lang malamang medyo dumikit. Alisin ko muna, guys. Hindi naman yan. Hindi naman sensitive kasi ang pancake. I-half natin. Cheese na pala yung nalulusaw na yun kanina. Wow! Lagyan natin kasi ng sukatan para naman medyo magkakasing laki sila. And then, lagyan na natin ng cheese. Ayan, kinutsara ko na kasi yung kamay ko ay nagpapawis. Oh.
Next. Wow! Ang sarap! Mm. Magkukulang pa yung aking itlog dun sa kabilang ano.
Nagbibideo ko yung kapitbahay mo.
Yan. Yung aso. <laughs> Nagbibideo okay.
<laughs> Si Nibi. <laughs> Nagbibideo ko si Nibi.
Yan. Okay. Takpan natin. Yan. O, diba? Pero habang ano, parang gusto ko nang tikman to. Ito muna ng cheese. Ang sarap! Pwede pa nga itong lagyan, guys, ng cheese pa sa ibabaw. Ng marami. Pero kaming dalawa kasi ni Daddy di ang kakain.
Mozzarella.
Pamasobrahan naman ng cheese. Pero pwede ito, guys. Lagyan ng cheese. Lagyan natin.
Lagyan mo eh.
Gusto mo?
Ikaw eh.
Meron kasi kaming natirang cheese ng mozzarella cheese. Pwede naman itong lagyan. Pero ayoko na masyadong maraming cheese. Pero pwede yun, guys. Talaga. Promise. Bibingkang sobrang daming cheese. Tapos pwede rin itong nyog.
Masarap yung niyog.
Eh, ayoko lang kasi ng nyog ngayon kasi may pasok ako bukas. Kasi mabilis akong kuluan ng tiyan po sa sariwang nyog. Eh, wag na lang. Kasi matutukso akong kumain. Okay na yan. Sakto naman ang lasa. Ang sarap. Yan, hintayin ulit natin to, guys. Para sa another uh, bibingka. Wow! Bibingkang pancake. Eto na ulit. Yung cheese niyang kumakalat.
Mm-hmm.
Wow! Wow, ka-perfect naman ang isang to. Oh, diba?
Cheesy oh.
Cheesy. Tay, tama na yan. Tama na yung cheese na yan. Ka-perfect. Ganun lang pala ang bibingka. Pero syempre, hindi naman yan kasing perfect nung bibingkang tunay. Kasi iba naman yung ano nun, yung texture nun, saka sa uling yun niluluto.
Ibang luto sa uling.
Pero syempre naman po, kung tayo ay gusto lang rin natin naman ng for the bibingka flavor lang, eh okay na yun.
Smoky taste yun eh.
Ay isahin na lang natin ito kahit medyo malaki. Medyo malaki na to. Kasi wala na siyang kapartner pag inano pa natin. Ayan. Iubos na rin natin ang ating cheese and ano dito. I-full blast na natin. Medyo malapad. Ayan. O, diba? Kabog! O. Tapos lumulubog-lubog din yung ating itlog na maalat. Kasi yung, iyan yung ano yan, yung nagpapa Flavor ng bibingka flavor. Ah, diba? Kalapad na to ah. O, yan. Takpan ulit natin, syempre. At balik na rin ulit natin mamaya. Ito ilipat ko dito para dito ko siya ilalagay. Para bongga. Alam mo naman, ang daming kakain. Naku, kami lang naman di Daddy D. Si Otep ay nakakain na po. Ah. Yan. Kasi gabi na. Oh. Yan. Eto na po ang ating pinakahuli at pinakamalapad. Nabaliktad ko na po at muntik na pong tumaob kanina. Yung cheese niya, nararamdaman kong nalulusaw. Ah! Ah, napaka-cheesy! Napaka-cheesy, guys. Patayin na natin muna.
Parang yung, parang yung Bavarian sa donut, ano?
Kaya nga eh, ang cheesy niya. Parang joke lang ni Otep na nakakain na siya. Ewan ko na lang kung pag nakita niya to, kung hindi niya magustuhan din.
Pag nakita yan, ewan.
Ayan, guys! Papatikimin natin si Daddy. Eh, syempre ako titikim din. Ganun lang po kabilis ang ating pancake na may bibingka flavor. O, diba? Pwedeng-pwede na rin. Kahit naman hindi siya kasing bongga nung tunay na bibingka, achieve ang lasa na to. Kasi sobrang bango. Sa tingnan nyo naman yung cheese, tapos yung, yung ating itlog na maalat. O, talagang nandyan siya. Nag-penetrate siya dyan sa loob. Kaya siguradong the best ang lasa na to, guys. Kainin na natin.
Sean.
Ayan, syempre po. May cheese ito, kaya sabi namin, tikman din ni Otep.
Mm.
Pero may itlog na maalat yan. Ewan ko kung magugustuhan niya. Pero ang sarap na to, anak. Pancake bibingka. Tikman natin. Yung amoy pa lang, guys. The best na.
Okay. Yung regular pancake.
Ang sarap! Parang bibingka rin yung lasa.
Ito, ito, cheese.
Mm, masarap talaga to kung may nyog. Na-imagine ko yung may nyog. Mm. Ano?
Wait lang, try ko yung may itlog.
Wow, talagang tatry niya pa yung maitlog, ha? Mm.
Okay naman, masarap naman.
Sobrang achieve din pala yung lasa. Pwede na din to. Kung mabilisan lang talaga. Sarap, pwedeng pang merienda.
Mm.
Pero kami dinner na namin to. <laughs> Sarap!
Sarap na kung may kape.
Sarap ito, guys. Sarap kape. Siyempre, kahit mainit na mainit, magkakape talaga kami.
Sarap.
Mm. Achieve! Mm, kala ko hindi magugustuhan kasi busog na eh.
Ayan guys! Maraming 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 salamat po sa mga patuloy na sumusuporta po sa aming channel kahit po medyo madalang po tayong mag-upload. Maraming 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 salamat pa rin po talaga. At sa mga iba pa pong live updates, pwede nyo pong i-follow ang aming Facebook accounts ni Daddy D. Ang sa akin po ay Josephine, Josephine Guansing de Dios. At kay Daddy D naman po ay Dante de Dios. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless. Bye.